Good morning mga idol. Dito tayo sa dagat mga idol. Kinuha natin lambat mga idol oh. Daming hito mga idol oh. Hello. Yan mga idol oh. Okay, di ba? Oh. Yan. Pero ibaba muna natin mga idol kay nandun ang lambat natin sa baba. Ano natin idol, kay titignan lang pa lang natin mga idol oh. Oh, may malaki pa idol oh. Oh, wow. Mga idol. Grabe mga idol oh. Dami. Oh, mga idol oh. Ha, hulog na. Bago lang to nahuli mga idol. Dali mga idol oh. Oh. Ay, nakabitaw na mga idol. Oh. Yan, dito lang din banda. So yung mga idol, kunin natin lambat mga idol. May pang-ulam na mga idol. Ayos. Ha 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 ha. Wow na wow. Nakaparte ng hito mga idol. Kunin natin kay ano na eh. Araw na mga idol no. Ay. Iniwan kasi namin ito kagabi mga idol. Ang ganda ng umaga mga idol. Good morning idol. Isang mapagpalang umaga. Napakabuti ng Diyos mga idol. God is good all the time. Okay. Bye bye muna mga idol.